Naaalala niyo pa ba ang panahon na nakakaramdam kayo ng kapayapaan at ginhawa sa sarili ninyong tulugan? Yung tipong pagkahiga niyo pa lang, agad na kayong dadalawin ng antok at gigising kinabukasan na presko ang pakiramdam. Ngayon, parang nawawala na ang ganitong pakiramdam, hindi ba? Marami sa atin, lalo na sa ating mga seniors, ang madalas nakakaranas ng hirap sa pagtulog, paggising na masakit ang katawan o di kaya'y nakakaramdam ng matinding pagod kahit kagigising pa lang. Para bang may invisible na bagay na humahadlang sa ating pahinga. Ang mas masakit pa, minsan iniisip natin na bahagi na lang ito ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi pala? Paano kung ang mismong silid tulugan ninyo, ang lugar na dapat sana ay inyong santuwaryo ng pahinga, ay tahimik na naglalabas ng mga bagay na unti-unting sumisira sa inyong kalusugan? Opo, tama ang inyong narinig. Mayroong mga ordinaryong bagay sa ating silid tulugan na palihim na naglalabas ng radiation at ito ay may masamang epekto sa ating katawan, lalo na sa atin na lampas na sa sixty. Maaaring hindi nyo ito nakikita, pero ang epekto nito ay tunay na nararamdaman. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang gamit sa silid-tulugan na tahimik na naglalabas ng radiation at kung paano ito nakakaapekto sa kalusugan ng ating mga seniors. Huwag ninyong palalampasin dahil may ibabahagi ako sa dulo na tiyak na ikagugulat ninyo at makakatulong na malaki sa inyong araw-araw na pamumuhay. Ngayon, simulan na natin ang ating paglalakbay para tuklasin ang mga lihim na kalaban sa ating silid-tulugan. Ang una sa ating listahan ay isang bagay na halos hindi na natin inilalabas sa ating kamay: ang ating mga smartphone at tablet. Alam kong marami sa atin ang sanay na sanay na mag-scroll sa Facebook, manood ng YouTube o kaya ay magbasa ng balita bago matulog. Ang ilan pa nga, inilalagay ang kanilang telepono sa ilalim ng unan o sa bedside table, ilang pulgada lang ang layo sa kanilang ulo. Akala natin walang masama dito. Pero ang totoo, ang mga gadget na ito ay naglalabas ng electromagnetic fields o E M Fs sa anyo ng radio frequency o R F radiation. Kahit na sa mababang antas, ang patuloy na exposure dito, lalo na habang tayo'y natutulog, ay maaring magkaroon ng malaking epekto sa ating katawan.
Isipin nyo, habang natutulog tayo, ang ating katawan ay nasa mode ng pagpapagaling at pagre-repair. Ang ating utak ay naglilinis, ang ating mga cell ay nagre-regenerate. Ngunit kapag may radiation na galing sa telepono na malapit sa ating ulo, maaaring ito maantala ang prosesong ito. Ang pinakakapansin-pansing epekto nito sa ating mga senior ay ang hirap sa pagtulog. Marami sa inyo siguro nakakaranas ng insomnia o kaya nagigising na madalas sa gitna ng gabi at hindi makatulog muli. Ang radiation mula sa cellphone ay maaaring makaapekto sa produksyon ng melatonin, ang hormone na responsable sa ating sleep cycle. Kapag nabawasan ang melatonin, hirap tayong makatulog na maimbing. Bukod pa rito, ang patuloy na paglantad sa R F radiation ay maaari magdulot ng pagkahilo, pananakit ng ulo, pagkalito at maging ng pagbaba ng ating memorya. May mga pag-aaral din na nagpapahiwatig na ang matagal na exposure sa E M Fs ay maaaring makaapekto sa ating immune system na lalong nakakapagpababa ng resistensya, lalo na sa ating mga seniors na mas madaling dapuan ng sakit. Plus ka. Kaya ano ang maaari nating gawin? Ang pinakamabuting paraan ay ilayo ang telepono sa inyong tulugan. Kung kailangan ninyo itong gamitin bilang alarm clock, ilagay ito sa airplane mode upang mawala ang lahat ng wireless functions nito. O di kaya ay gamitin ang lumang paraan ng alarm clock na de-baterya. Mas mainam kung iiwan niyo ang telepono sa labas ng silid tulugan. Kung gagamitin niyo man ito bago matulog, siguraduhin na may distansya ito sa inyo. Huwag na huwag ilalagay sa ilalim ng unan o sa tabi mismo ng ulo. Alam kong mahirap ito para sa marami, lalo na kung ito ang pinakapagpapahinga nyo sa gabi. Ngunit ang inyong kalusugan ay mas mahalaga. Isipin nyo, masarap ang pakiramdam ng mahimbing na tulog at mas maganda ang gising kung walang iniisip na sakit. Ngayon, mula sa ating telepono, dumako naman tayo sa ikalawang item na tahimik ding naglalabas ng radiation, ang ating mga Wi-Fi router. Kung nakakonekte ang inyong bahay sa internet, malamang na mayroon kayong router sa loob ng inyong tahanan. Ang problema, madalas natin itong inilalagay sa mga sentral na bahagi ng bahay at kung minsan, kasama pa sa loob ng ating silid tulugan para mas malakas ang signal. Ngunit tulad ng ating mga smartphone, ang Wi-Fi router ay naglalabas din ng R F E M F radiation twenty-four seven. Kahit tulog tayo, patuloy pa rin itong nagtatrabaho, nagpapadala ng signal sa paligid ng ating tahanan.
Ang patuloy na pagkakalantad sa radiation mula sa Wi-Fi router, lalo na kung malapit ito sa Maaari nitong pahinain ang ating immune system at gawing mas mahina tayo laban sa iba't ibang uri ng karamdaman. Bukod pa rito, may mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang exposure sa E M Fs ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng ating puso at maaaring magpalala ng mga kondisyon tulad ng high blood pressure. Kaya paano natin mababawasan ang exposure sa radiation mula sa Wi-Fi router? Ang pinakasimpleng paraan ay ilayo ito sa inyong silid-tulugan. Kung maaari, ilagay ito sa ibang kwarto o sa sala. Kung hindi maiiwasan na nasa loob ito ng inyong bahay, siguraduhin na hindi ito direktang malapit sa inyong higaan. Ang isa pang mabisang paraan ay patayin ang Wi-Fi router tuwing gabi bago matulog. Hindi lang ito makakatulong na bawasan ang inyong exposure sa radiation, makakatulong din ito na makatipid sa kuryente at makakapagbigay ng mas mahimbing na tulog dahil walang nagbabagang signal sa paligid. Nung gabi.
Alam kong parang maliit na bagay lang ito, pero ang mga maliit na pagbabago ay may malaking epekto sa ating kalusugan sa katagalan. Kung hindi nyo kailangan ng internet sa gabi, bakit pa ito naka-on? Subukan nyo ito at baka magulat kayo sa laki ng pagbabago sa inyong tulog at pakiramdam. Ang susunod na item ay mas common kaysa sa inisip nyo at marahil ay ginagamit pa ninyo sa ngayon.
Ngayon, napag-usapan na natin ang tungkol sa mga cellphone at Wi-Fi router, dumako naman tayo sa pangatlong item na maaring nasa loob din ng inyong silid-tulugan, ang inyong Smart T V. Marami sa atin ang may T V sa kwarto. At sa panahon ngayon, halos lahat ng bagong T V ay Smart T V na. Ibig sabihin ay nakakonekta ito sa internet sa pamamagitan ng Wi-Fi o Bluetooth. Katulad ng ating mga telepono at router, ang mga Smart T V ay naglalabas din ng E M F radiation, lalo na kapag ito ay naka-on at konektado sa internet. Habang nanonood tayo ng paborito nating serye o balita bago matulog, ang radiation na ito ay tahimik na kumakalat sa ating silid. Para sa ating mga seniors, ang pagkalantad sa radiation mula sa Smart T V ay maaari magdulot ng ilang issue sa kalusugan. Bukod sa potensyal na makaapekto sa kalidad ng tulog, ang patuloy na pagtitig sa screen ng T V, lalo na sa madilim na silid, ay maaari magpahirap sa pagtulog dahil sa blue light emission nito. Ang blue light ay kilalang sumisira sa produksyon ng melatonin, ang hormone na nagpapakalma sa atin at nagpapahiwatig na oras na para matulog. Kung ang T V ay naka-on at konektado pa rin sa Wi-Fi, Kahit naka-standby mode, patuloy pa rin itong naglalabas ng E M Fs. Maaari itong magdulot ng pagod sa mata, pananakit ng ulo at pangkalahatang pagkapagod na mahirap ipaliwanag. Para sa mga may pre-existing conditions, ang patuloy na stress sa katawan na dulot ng radiation ay maaaring magpalala ng kanilang sitwasyon. Isipin ninyo, ang inyong T V na pinanood ninyo habang nagpapahinga ay maaari palang lihim na nakakasama. Kaya anong solusyon para sa Smart T V? Ang pinakamainam ay ilabas ang T V sa inyong silid tulugan. Kung hindi ito posible, tiyakin na malayo ang inyong higaan mula sa T V. Higit sa lahat, ugaliing patayin ang T V sa saksakan o gumamit ng power strip na may switch upang ganap itong maputol sa kuryente at sa Wi-Fi connection kapag hindi ginagamit, lalo na sa gabi. Huwag lang i-off gamit ang remote control dahil kadalasan ay naka-standby mode pa rin ito at patuloy na naglalabas ng radiation. Kung mahilig kayong manood ng balita o drama sa gabi, subukang gawin ito sa sala o sa ibang bahagi ng bahay at iwasan na manood ng matagal bago matulog sa inyong silid. Ang pagbabasa ng libro o pakikinig sa radyo ay mas magandang alternatibo bago matulog. Ngayon, lumipat naman tayo sa ikaapat na item na lalong nagiging popular sa mga malamig na gabi o kung may pananakit ng katawan, ang mga electric blanket at heating pads. Para sa marami, ang init na ibinibigay nito ay nakakapag-inhawa at nakakatulong sa pagtulog, lalo na kung masakit ang kasukasuan o kalamnan. Ngunit dahil ginagamitan ito ng kuryente para magpainit, ang mga electric blanket at heating pad ay naglalabas ng tinatawag na extremely low frequency E M Fs o E L F E M Fs. Direkta itong nakakabit sa inyong katawan sa mahabang panahon habang kayo ay natutulog. Ang direktang contact at matagal na exposure sa E L F E M Fs, lalo na habang natutulog, ay maaring magkaroon ng malaking epekto sa kalusugan ng ating mga seniors. Ang ating katawan ay likas na naglalabas din ng electrical signals tulad ng sa ating puso at utak. Kapag nalantad tayo sa labis na E L F E M Fs, maaari nitong maapektuhan ang natural na electrical processes sa ating katawan. May mga pag-aaral na nagpapahiwatig ng matagal na exposure sa E L F E M Fs ay maaring magpataas ng panganib sa ilang partikular na problema sa kalusugan, kabilang ang pagkagambala sa pagtulog, pagkapagod, at maging ng pagbabago sa mood. Para sa ating mga senior na mas sensitibo ang sistema, ang patuloy na stress mula sa E M Fs ay maaaring makapagpalala ng mga kondisyon tulad ng arthritis o neuropathic pain. Bukod pa rito, maaari nitong mapababa ang kalidad ng ating tulog na napakahalaga para sa paggaling at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Ang simpleng paghahanap ng ginhawa ay maaring magdulot ng ibang problema. Kaya ano ang alternatibo sa electric blanket? Kung kailangan niyo ng init, mas mainam na gumamit ng tradisyonal na makapal na kumot o kaya hot water bottle. Kung talagang kailangan niyong heating pad para sa pananakit, limitahan ang paggamit nito. Huwag itong gamitin sa buong magdamag. Gumamit lamang ng ilang minuto bago matulog at siguraduhin na nakapatay na ito at nakasaksak bago kayo tuluyang matulog. Kung maaari, huwag itong direktang idikit sa inyong balat ng matagal. Ang paggamit ng mga natural na paraan para magpainit tulad ng pag-inom ng mainit na inumin bago matulog o paggamit ng sapat na kumot ay mas ligtas at walang masamang epekto sa ating kalusugan. Ngayon, dumako na tayo sa panglimang item na madalas nating hindi pinapansin pero malaki ang epekto sa ating mga mata at sa ating tulog. Ito ang ating L E D lighting. Sa kasalukuyan, halos lahat ng bahay ay gumagamit na ng L E D lights dahil sa pagiging energy efficient at matagal nitong gamitin. Ngunit may isang aspeto ang L E D lights na kailangan nating pagtuunan ng pansin, lalo na sa ating mga silid tulugan, ang asul na ilaw o blue light na inilalabas nito. Ang blue light, bagamat natural na makikita sa sikat ng araw, ay sobra-sobra na ngayong matatagpuan sa ating mga L E D lights, screen ng cellphone, tablet at T V. Kapag nalantad tayo sa sobrang dami ng blue light, lalo na sa gabi, maaari nitong malito ang ating utak at isipin na araw pa rin. Naalala niyo ba ang ating usapan tungkol sa melatonin? Ang blue light ay ang numero unong kalaban nito. Pinipigilan nito ang produksyon ng melatonin na siyang nagpapahiwatig sa ating katawan na oras na para matulog. Para sa ating mga senior, na likas ng bumababa ang melatonin production habang tumatanda, ang patuloy na pagkalantad sa blue light sa gabi ay mas nakakapagpalala ng hirap sa pagtulog. Hindi lang ito nagdudulot ng insomnia, nagdudulot din ito ng pagod sa mata, pananakit ng ulo, at pagkapagod kahit nakatulog ka na. Sa mahabang panahon, ang pagkasira ng ating sleep cycle ay maaring magdulot ng mas malalang problema sa kalusugan tulad ng pagbaba ng immune system, pagkakaroon ng memory problems, at pagtaas ng panganib sa chronic diseases. Maaring iniisip mo na sapat na ang dilim sa kwarto, pero kung buong gabi ka namang nalantad sa blue light bago matulog, hindi pa rin sapat.
Kaya ano ang magagawa natin para sa L E D lighting? Ang pinakamainam ay gumamit ng warm-toned L E D lights o ilaw na kulay dilaw o orange sa inyong silid-tulugan. Iwasan ang mga puting ilaw na may mataas na blue light component. Kung meron kayong bedside lamp, gumamit ng low wattage na dilaw na ilaw. Higit sa lahat, iwasan ang paggamit ng anumang screen na naglalabas ng blue light ng hindi bababa sa dalawang oras bago matulog. Kailangan ninyo magbasa. Gumamit ng physical book o e-reader na may e-ink technology na walang backlighting. Kung hindi talaga maiiwasan ang screens, gumamit ng blue light filtering glasses. Tandaan, ang kalidad ng inyong tulog ay ginto at ang simpleng pagbabago sa inyong ilaw ay makakatulong ng malaki upang makatulog kayo ng mahimbing. Ito na ang huling item sa ating listahan at ngayon na alam na ninyo ang lima oras na para pag-usapan kung paano ito makakatulong sa inyo. Napakaraming impormasyon ang ating tinalakay ngayon, hindi ba? Nagsimula tayo sa pagtuklas sa mga tahimik na kalaban sa ating silid-tulugan, ang mga bagay na palihim na naglalabas ng radiation at nakakasama sa ating kalusugan. Naalala niyo pa ang ating mga smartphone at tablet na bagamat convenient ay naglalabas ng R F radiation na nakakaapekto sa ating tulog at memorya. Ang ikalawa ay ang ating mga Wi-Fi router na kahit gabi ay patuloy na nagtatrabaho, nagdudulot ng pagkabalisa at pagkapagod. Hindi rin natin pinalampas ang mga smart T V na bukod sa radiation ay naglalabas pa ng blue light na kalaban ng ating melatonin. Tinalakay din natin ang mga electric blanket at heating pads na kahit nakakapagbigay ginhawa ay naglalabas naman ng E L F, E M Fs na nakakaapekto sa ating natural na proseso ng katawan. At ang panghuli, ang ating mga L E D lighting, partikular ang blue light na dulot nito na siyang sumisira sa kalidad ng ating pagtulog. Maaring nararamdaman ninyo ngayon na napakaraming kailangan baguhin at baka medyo mabigat sa kalooban. Pero huwag kayong mag-alala, kaibigan. Ang mahalaga ay ang kaalaman. Ngayon na alam na ninyo ang mga potensyal na panganib, mas may kakayahan kayong gumawa ng mga desisyon para sa inyong kalusugan. Tandaan, hindi natin kailangan ng malalaking pagbabago sa isang iglap. Ang mga maliliit na hakbang na ginagawa ng paunti-unti ang siyang may pinakamalaking epekto sa katagalan. Ang pagbabago ng lokasyon ng inyong router, pagpatay ng cellphone sa gabi, o paggamit ng ibang uri ng ilaw, ang mga ito ay simpleng aksyon na maaaring magdulot ng malaking ginhawa sa inyong pagtulog at pangkalahatang kalusugan.
Isipin ninyo, ang bawat gabing nakakatulog kayo ng mahimbing ay isang gabi ng pagpapagaling para sa inyong katawan.
Ang mahimbing na tulog ay susi sa isang malakas na immune system, matalas na isip, masayang pakiramdam at higit sa lahat, mas mahabang buhay na puno ng sigla at kasiyahan. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi tungkol din sa pagpapaganda ng bawat araw, pagkakaroon ng lakas para makapaglaro sa mga apo, makapag-asikaso sa sarili at makapag-enjoy sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang bawat umaga nagigising kayong presko at energized, ito ang gantimpala ng pagbibigay halaga sa inyong silid tulugan bilang isang santuwaryo ng pahinga. Alam kong marami sa atin ang sumasayaw sa ritmo ng modernong teknolohiya at mahirap ihiwalay ang sarili sa mga gadget na ito. Ngunit ang pagiging malaya sa kanila, lalo na sa mga oras ng pagtulog, ay isang regalo na maibibigay nyo sa inyong sarili. Hindi ito pagiging behind the times, kundi pagiging matalino at proactive sa pagprotekta sa inyong kalusugan. Kausapin ang inyong pamilya, mga anak o mga apo tungkol dito. Ibahagi ang inyong natutunan, maaaring makakatulong din sila sa paggawa ng mga pagbabago sa inyong bahay. Ang ating kalusugan ay isang kayamanan na hindi matutumbasan ng anumang material na bagay at sa edad na ito, mas lalo nating kailangan itong pahalagahan. Mayroon pa akong isang mahalagang paalala. Ang impormasyon na aking ibinahagi ngayon ay based sa mga pangkalahatang pag-aaral at obserbasyon. Kung mayroon kayong matinding problema sa kalusugan o matagal ang nakakaranas ng mga sintomas na ating tinalakay, mainam na kumonsulta sa inyong doktor. Sila ang makakapagbigay ng tamang diagnosis at personalisadong payo para sa inyong sitwasyon. Ang layunin ng video na ito ay magbigay kaalaman at gabay upang mas maging maingat tayo sa ating kapaligiran. Para sa akin, ang pinakamahalagang aral dito ay ang pagiging mapagmatyag. Hindi lahat ng nakita nating ligtas ay ligtas pala. Minsan, ang mga pinakamalaking banta ay ang mga hindi natin nakikita, ang mga tahimik na nagtatrabaho sa likod ng ating kamalayan. Ngayon, kayo ay may kapangyarihan na baguhin ang inyong kapalaran. Napakalaki ng pasasalamat ko sa inyong lahat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Alam kong pinaglaanan niyo ng oras at atensyon ang mahalagang impormasyong ito. Kung mayroon kayong nais ibahagi, mga karanasan tungkol sa pakikipaglaban sa hirap ng tulog o sa mga epekto ng radiation, o di kaya'y may mga tips kayo na makakatulong sa iba, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at matuto mula sa inyong mga karanasan.
Malaki ang maitutulong ito sa ating komunidad. Kung nahanap ninyo na mahalaga at nakakatulong ang video na ito, pakiusap, bigyan nyo ito ng thumbs up at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya na sa tingin nyo ay makikinabang din dito. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating video tungkol sa kalusugan, kagalingan at pamumuhay na masaya at malusog lalo na sa ating golden years. Marami pa tayong pag-uusapan para lalo tayong maging empowered sa ating pagtanda. Tandaan, ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paghina. Ito ay isang yugto ng buhay kung saan mas marami tayong karanasan, mas marami tayong alam, at mas marami tayong pwedeng gawin. Patuloy tayong lumago, matuto at maging malusog. Live your best life at every age. Magkita-kita tayo muli sa susunod na video. Paalam.